Pinagbabawal yun eh.
Halika kayo. Total, papansin ka, diyan ka, diyan. Dito ka.
Tayo ang motor mo parang e-bike.
Oh, sa'yo nga, sa'yo nga, sa'yo nga.
Oh, ayun oh, parang e-bike. Paingayin tayo ng motor oh.
Ay! Taktikan, di ka pa nadala sa akin?
Paingayin.
Ah, sira.
Alam mo, papabarangay ko yan. Ayun na, may video tayo ha.
Tara. Oo, meron.
May papakita akong video sa motor mo. Maingay lang, tunog lata, pero mabagal.
Ay! Ay, mabagal
Mabagal yan, mabagal yan.
Mabagal!
lang!
Ay.
Isang piga ko lang iwan na kayo lahat. Ano, karera na lang tayo.
Anong pusta? Pag natalo ka, akin na yung motor mo, ipamimigay ko yan sa viewers.
Lugi! Sige, pag umabot to ng 5K racks, magkakarera na kami nito.
5K react? Sige, hindi.
Sige ah, 5K.
Sobra-sobra pa sa 5K reacts yan.
Huwag niyong tatawa ng mga video ko, mga Bisaya kayo.
Tara na.
Gingin na talaga nito ni Lucio, papansin eh. Tayo, hindi ko tayo no.
Kaya nga, ang ingay-ingay na naman eh.
Umingi-ingi, daming ano eh, pasikat na naman sa mga bata eh. Palibasa, yung Raider mo, pambisaya.
Tara, puntahan nga natin.
Tara, punta natin.
Puntahan natin yan.
Tingin yan, tara. Ano, mga naka-raider kasi, dapat di na kayo nag-set up eh. Ayaw na nga ni Isko Moreno, di ba? Di ba yung mga pipe na yan, yung mga ano, nag-ingay pa rin kayo, kahit tunog lata na.
Kaya nga eh. Sumbong kaya natin kay Isko yan.
Ha?
Si Lucio. Sumbong natin.
Sumbong ko yan.
Oo, report natin kay Lucio yan dito.
Kapag papaganunin ko na, tapos magtatawag ako ng barangay.
Tama, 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 tama.
Hindi na, nag-aabang na naman kayo dito. Ang ingay nyo, nagising ako, natutulog ako hanggang doon sa bahay, rinig eh.
Hindi malakas pala eh. Ba't di ka na nagising?
Hindi nagising, ano na ito? Ay, dapat, ano na yan eh. Pinagbabawal yun eh.
Halika kayo, dyan, dyan, dyan ka lang. Diyan ka lang.
Ulong.
Halika na, dito.
Ano yun?
Ano to?
Oh, diyan ka lang ha, diyan ka lang.
Na ito. Kaya
Anong ginag...
Dito ka.
naingay nyo.
Dito ka, dito, dito, dito. Dito ka, dito ka, dito ka. Total, papansin ka, diyan ka, diyan. Dito ka, dito.
Para kita ka.
Yakapin mo yung motor ko, yan. Yakapin mo dyan, yakapin mo.
Mahal yan eh.
La?
Yakapin mo ha, dito kami ha.
Oo.
Kinanto, pinagtripan mo ba ako?
Oh, dali lang, dali lang.
Uy!
Teka lang, teka lang.
Huwag kang pumayag.
Sino kasi, ano ito,
Yakapin mo nga.
Kaya nga eh.
pinagtitripan lang ako eh.
Photoshoot yan.
Sige, yakapin mo nga.
3, 2, 1.
Diyan lang.
Wait lang, huwag kang magulo.
Paano wala?
Ay, ka, gumagalaw ka kasi.
Tayo picture ang pangit mo kumuha.
Oh, ito na, ito na.
Kahit patay mo dyan yan, ha.
Ingay. Ingay, teka lang.
Pinatay mo dyan?
Ano ito? Wala pa nga sa akin eh.
Hmm?
May katabi, may katabi, may katabi motor mo, diba?
Yan ba sa'yo? Panis!
Wala ako sa motor ko, ha.
No touch.
Oh, kinatako mo.
Ah!
Tayo ang motor mo parang e-bike.
Oh, sa'yo nga, sa'yo nga, sa'yo nga.
Oh, ayun oh, parang e-bike ko.
Sa'yo nga. Ano?
Puta na.
Oh, sayaw, sayaw. Sayaw ka na.
Ba't ako nakasayaw? Time to, hindi ako tuta, oy.
Panis ka na naman eh.
Teka lang.
Panis.
Tayo naman, nandito ako. Paingayin tayo ng motor, oh.
Ay!
Taktikan, di ka pa nadala sa akin?
Paingayin tayo. O bakit?
Oh, sige.
Big bike din naman to, 5000cc naman to. O sige, sa akin muna.
Ano to? Tanga na.
Papaingayin ko to, magugulat ka. Di nyo pa naririnig yung pinakamaingay na tunog na narinig nyo sa buong buhay.
Pangit!
Ano e-bike?
Ano, e-bike?
Oh, lakas naman ah.
Baka sumabog yan, ha.
Mas ba't sumabog to? Ano, 5,000 RP, ano to, 16,000 RP. O, di ba?
Ang ganda ng tunog ng iyo, maganda.
Damang-damang dumadagungdong, di ba?
Oo nga eh.
Ramdam na ramdam mo, no? Tumatagong.
Mismo, hindi tulad dito.
Oo nga daw, sabi ng kapatid mo,
O, bakit?
Kargado yung e-bike mo.
kupal.
Ha? Ano e-bike? Tanga, big bike to.
Full charge, boy.
Ha?
Sa'yo naman, ito yun, sobrang ingay na ito eh.
Eh ako hindi na ako magre-rev.
Oh.
Oh, yan na lang.
Minor lang, minor.
Minor.
Eng, eng. Ah, sira.
Papatay mo, papatay mo, papatay mo.
Video mo, video mo, video mo, video mo, video mo. Ayan, yung mukha.
Ayan, yan, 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 yan.
Video mo, video mo yung mukha.
Yan, yan, yan. Sige, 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 bilis.
Ayan, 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 ayan po yun, oh. Ayan, ayan, oh.
Oh.
Mayor Isko Moreno, ayan po, oh. Ang ingay po nila dito. O, bakit?
Nasa Cavite tayo eh.
Ah, ano naman?
Isko!
O, bakit? Sako pa rin yun. Alam mo, papabarangay ko yan. Ayan na, may video tayo ha.
Tara.
May papakita akong video sa barangay ha.
Oo, meron, meron. Tara, tara, magtawag na tayo, magtawag na tayo.
Ang ingay nyo dito ha.
Wala.
Nag-iingay sila dito.
Tawag ako barangay.
Ikaw ang nagyabang dito, tapos ngayon biglang ikaw magsusumbong.
Ikaw ang mayabang dito eh.
Oo nga.
Lagi kang
Umalis na kayo ng kuya mo.
Tara
nag-iingay dito.
Kuya
na, tara, alis na tayo.
Tara, tara na.
mong dinosaur.
Tara na.
Oh, asan yung susi ko?
Ewan ko nga eh.
Ito ako sa saan mo nilalagay eh.
Ano?
Kasi. Hoy, di mo motor yan.
Oy, teka lang.
Talaga oh, mga nauuwi po.
Lo.
Ingay-ingay na motor mo.
Sa saan ka sumasamba?
Pero, yung motor mo, maingay lang, tunog lata, pero mabagal.
Ay! Ay, mabagal lang!
Mabagal yan, mabagal yan.
Mabagal!
Ayain mo magkarera.
Kaya nga, mga Bisaya naka-raider, mabagal yung mga motor nyo. Isang piga ko lang iwan na kayo lahat. Ano, karera na lang tayo.
Anong pusta? Hindi.
Basta daw.
Sige, anong pusta? O, ito, motor ko.
Bakit na lugi sa motor mo.
Oh.
Hindi.
Na naman siya.
Bayaran, mag-aaway pa tayo.
Hindi ka ba nga nananalo eh?
Kaibigan mo 1,000, mag-aaway pa tayo dyan eh.
Sa'yo na to. Bibigay ko na sa'yo. Buong buo, lahat, papel, ano, bagong rehistro yan.
Diyan, sige, ganito na lang.
Ano?
Oh. Hindi si kumpara laban ko yun, oh. Si Lucy, ayun, oh.
Ay, si Lucy, si
Ayun,
Yan, yan,
Lucy.
oh.
Yun na lang oh.
yan, yan, yan.
Pag natalo ka, akin na yung motor mo, ipamimigay ko yan sa viewers.
Sige.
Oo, yun, yun.
Sige.
Pwede,
Sino baka
Akin na yan.
pwede.
matalo? Pag natalo ka, akin yung una mong raider.
O, sige.
O, sige. Sige na, ano yun ha.
Okay, sige, sige.
O, sige.
Talunin mo yan si Lucio ah.
O, sige. Pag umabot to ng 5K reacts, magkakarera na kami nito. Ayun na, paabutin nyo na.
Nang ano?
Ano, 5K reacts.
5K react? Sige, hindi.
Sige ah, 5K.
Sobra-sobra pa sa 5K reacts yan.
Sige na, umalis na kayo ng kapatid mo.
Ano, huwag nyo. Kaya nga, tara na, huwag nyo tatawa ng mga video ko, mga Bisaya kayo.
Tara na. Tara na, bilis mo. Magtawag na tayo ng barangay. Magtawag na tayo ng barangay habang maingay sila.